Matapang na iginiit ni Senador Bam Aquino na handa siya at dapat lang aniyang ituloy ang impeachment trial kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklara bilang unconstitutional ang pagpapatuloy ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Aquino, mahalagang pairalin ang checks and balances sa pamahalaan at hayaan ang Kongreso na gampanan ang tungkulin nito sa ilalim ng konstitusyon. Naninindigan pa ang senador na dapat ipagpatuloy ang proseso upang mapanagot ang sinumang may pananagutan, anuman ang posisyon.
Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
To those discouraged, I understand your dismay. But let me assure you, this is not vindication for anyone. This is not exoneration. Walang naburang kasalanan, walang nalinis na pangalan. Teknikal ang desisyon. Ang mga alegasyon ay nananatiling totoo, malubha, at hindi pa nasasagot. We must not let this ruling numb our sense of justice. Hindi tayo dapat masanay sa mga leader na hindi napapanagot. Hindi pa tapos ang laban. Kaya sa lahat ng nagmamalasakit, sa lahat ng nagtatanong, patuloy tayong manindigan. Patuloy tayong magbantay. Patuloy tayong manindigan para sa isang gobyernong totoo ang pananagutan.
Gulat po ako na marami pa rin credible na lawyers na imbis na sabi hintayin natin ang Supreme Court, let's respect the Supreme Court. Bago lumabas yung decision, medyo nagsosoft na, medyo tinitira-tira yung Supreme Court, wag makialam, nung nagtanong ng questions, tapos ngayon, ganun na, meron pa tayong isang, how do I call him? Kolumnista at lecturer, pero gusto niyang i-project sarili niya as a political analyst. Why do I say project? Kasi nga, kung analyst ka, you analyze, wala kang sides, independent. Pero kung ikaw ay may isang side, propagandist, sinasabi pa kung ilan yung na-appoint ng dating Pangulo sa Supreme Court. Kahit na unanimous ang decision at kahit na nagkaroon ng napakabibigat na kaso, isa po dyan yung hinihingi ni President Duterte na TRO na hindi po siya mapadala sa ibang bansa. So makikita niyo po na medyo toxic at so political ang ating atmosphere na kahit yung final arbiter ng kung ano ang ating konstitusyon at batas at kung tama yung proseso hindi, Hindi po na-spare sa tira.
We have yet to review the full text of the Supreme Court's decision. We call on everyone to respect the Supreme Court and place their trust in our institutions. The impeachment process is a matter handled by the legislative and judicial branches, and we recognize their independence in carrying out their constitutional mandates.
Magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon po sa Pilipinas at napakagandang araw po. God is good, God is just, God be praised. Ngayong araw po, napakagandang balita ang dumating sa ating lahat. Na-dismiss na po ng Korte Suprema bilang unconstitutional ang hinaing impeachment complaint ni Tambaluslos at mga congressman. Ulitin ko po, napakagandang balita, na-dismiss na po ng Korte Suprema bilang labag sa saligang batas ang impeachment complaint ni Tambaluslos at ng mga congressman. Ang pag-usapan natin, bakit na-dismiss? Well, gaya ng inaasahan po natin, no, yan ay nadeklara ng ating Korte Suprema na labag sa ating saligang batas dahil ito'y labag sa probisyon na ang lahat ng mga impeachable officers ay po pwede lamang hainan ng isang impeachment complaint kada taon. At gaya na aking sinasabi, paulit-ulit na na para silang praka, kapag sinabi mong fourth impeachment complaint, yan ay labag doon sa pinagbabawal na multiple impeachment complaints. Ano ba naman ang mahirap intindihin doon? Now, ang sinasabi ng mga Tambaluslos at congressman, yung tatlong impeachment complaint, hindi namin inaktuhan. Paano sinagot yan ng ating Korte Suprema? Sabi ng Korte Suprema, dahil hindi mo inaktuhan yan, hindi mo rin-refer kay Speaker at hindi na-refer sa Committee on Justice, ibig sabihin, yan ay na-archive, yan ay na-dismiss nung ang Kongreso ay nag-adjourn sine die, yung pagkakatapos ng 19th Congress. Anong epekto ng pagkaka-dismiss? Well, yan ay na-dismiss. Ibig sabihin, hanggang February 6, 2026 na ang panibagong impeachment complaint na po pwedeng maihain laban sa kay VP Sara. Ulitin ko po, ang sabi ng Korte Suprema, ang epekto ng hindi ginalaw ng Kamara de Representante yung naunang tatlong impeachment complaint, yan ay nagresulta sa pagkakadismiss ng tatlong complaint nung ang Kongreso ay nag-recess na hindi siya inaktuhan, hindi man lang na-refer sa House Speaker at sa Committee on Justice ng Kamara. At dahil yung tatlong impeachment complaint na yan ay na-dismiss, natural, labag na doon sa pinagbabawal na mahigit isang impeachment complaint ang pang-apat na impeachment complaint. So mga kaibigan, there is a God. God is good. God is just. Hindi nila pinayagan ang kagustuhan ng Tambaluslos at ng mga bangag na matanggal ang VP Sara dahil hindi pa po nagsisimula ang boxing, wala na palang boxing dahil palpak ang mga congressman at ang Tambaluslos na umintindi sa ating saligang batas. Pero meron pa pong pangalawang basihan kung bakit na-dismiss ang impeachment complaint na yan. Dahil ang sabi ng Korte Suprema, bagamat may probisyon na kapag nasuportahan yan ng mahigit one-third ng mga miyembro ng Kamara de Representante, hindi po pwede na para siyang Bicol Express. Na palibasa meron sapat na lagda ay po pwede nang maihain. Ang sabi ng Korte Suprema, hindi ganun yon. Kinakailangan, dahil seryosong impeachment complaints, kinakailangan bigyan ng pagkakataon na madinig ang mga impeachable officer na hinahainan ng impeachment complaint. Bakit? Eh dahil nga napakaseryoso ng consequence, pantakin mo, pinakamatataas na opisyales pinatatanggal sa kanilang opisina, dapat madinig sila at every step of the way, including dun sa initiation ng impeachment complaint. Kaya nga, sa saligang batas, merong proseso. Dapat ang speaker i-refer kaagad para sa referral, sa pag-include sa order of business. Within X number of days sa order of business, kinakailangan niya ma-refer sa Committee on Justice. Ang Committee on Justice, babasahin yan, titignan muna yung sufficiency of form, kung tama ba yung forma, at titignan kung okay ang forma, kung sufficiency in substance, kung meron ngang laman o meron ngang meat yung reklamo laban sa impeachable officer. At matapos dyan, dadalhin pa sa plenaryo, pagbobotohan. At ang sabi ng Korte Suprema, dahil napakaseryoso nitong impeachment proceedings, dapat mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng miyembro ng Kamara na pag-aralan yung mga impeachment articles of impeachment. Hindi lang yan, at titignan din yung mga ebidensya sa kabila at nasa likod ng lahat ng articles of impeachment. Bago po ito. Dahil alam niyo naman, isa ako dun sa abogado na nagdulog sa Korte Suprema nung kaso ng Francisco, nung ini-impeach nila si Chief Justice Davide, ang sinabi doon, ang impeachment ay initiated sa paghain ng isang verified complaint of impeachment at akto ng House. So ang sinasabi ngayon ng Korte Suprema, ang akto ng House na nagresulta sa initiation ng impeachment complaint, yung pagsisimula, dahilan kung bakit bawal na mag-file ng mga panibagong impeachment complaint, ay yung pagkakadismiss ng tatlo.
Kasi nung hindi nila inaktuhan yung tatlo, ang epekto niyan ay dismissal. At bago rin itong desisyon nito, dahil lininaw ng Korte Suprema, hindi po pwedeng Bicol Express. Kasi ang nangyari din doon sa kaso ni Davide, doon sa Francisco, nag-Bicol Express din sila. Sandali lang po ha. Ako ay may memory lapse, hindi ko alam tuloy. Alam mo, pag tumigil ka magturo, eh nakakalimutan mo na, no? Pero ang sabi ng Korte Suprema, maski meron ng sapat na lagda, so articles of impeachment, para yung mga articles of impeachment ay diretsong pupunta sa Senado, eh kinakailangan walang Bicol Express na pipirma na lang para pirmahan at hindi naiintindihan ko ang mga anong mga issue. Importante talaga dahil dun sa mga mangyayari, dahil dun sa mangyayari, dun sa matatanggal na opisyales na maintindihan ng mga kamara, ng mga miyembro ng Kamara kung ano talaga ang dahilan doon sa pagkakatanggal sa isang impeachable officer. Now, so ano po, nasa na ngayon si Tambaluslos at ang mga senatong at saka ang mga congressman? Wala na po sila. Wala na po sila. Ibig sabihin, mag-aantay sila hanggang, tama po ako, one-third, hanggang February 6, kung kailan, 26 ba? February 26, kasi nag-adjourn ang House at saka ang Senate ng February 25. So February 26 pa sila po pwedeng maghain. Tama po yun, ha, yung sinabi ng spokesperson ng Korte Suprema, hindi naman po na-absulto si VP Sara. Pero dahil nakasaad sa saligang batas na bawal ang mahigit isang impeachment complaint kada taon, kailangan sundin yan. Dahil ang ating saligang batas ang pinakamataas na batas sa ating bayan. At yan ay mananaig maski pa sa kagustuhan ng mga makapangyarihang politiko gaya ng pinsang buo ng presidente at ng anak ng presidente na nanguna pang mag-endorso ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Bokya kayo ngayon.